Tahimik na yung ulam ko. Napaka ng ano. Bawal mapagod ha.
Ow.
Medyo masakit lang yan kasi syempre.
Ow.
Para siyang winawax.
Ow.
Eh kasi pag hindi ganyan ginamit mo, be.
Ow.
Hawakan mo.
Sakit, be?
Hawakan mo at malaki yung ginamit kong catheter eh. Ayan.
Aray ko.
Hawakan mo lang ha. Dudugo pa yan.
Aaw, ang laki pala ng sugat.
Ayan oh. Ayan mga aligasgas. Ayan oh, mga aligasgas oh.
Tahimik naman.
Tama, may bumili muna tayo diaper para habang bumabiyahe.
I-diaper muna namin siya habang bumabiyahe, Doc.
Ah, kung may tuwalya naman, tuwalya na lang. Kaya mo umihi, huwag pipigil. Huwag na huwag niyong pipigilan sa pag-ihi. Kunyari, yung iba ay pangit hindi sa lugar niya. Huwag na huwag niyong pipigilan. Bawal na bawal yun. Kunyari, umihi, bigla niyong hinahablot. Huwag kanyang umihi, huwag kanyang umihi. Nako. Hayaan mo lang umihi kung saan niya gustong umihi. Alisin mo lang muna ito para hindi nakambala. Hayaan mo siyang umihi.